Hi guys! Welcome to my mini vlog. Ayan. So, flex ko lang pala yung aking ganap kaninang umaga kasama ang aking dalawang anak. Ayan, nagbayad pala kami kanina ng kuryente. Ayan, so, dahil dito na kami sa bayan, so namili na rin ako para sa aking maliit na tindahan. Ayan, namili kami ng mga konting grocery lang at saka energy drink at soft drinks. Ayan po yung aming ano, kutil ko doon sa baba doon. <laughs> So, yung iba yung nabidyohan ko yung bahay kasi nagandahan ako dahil maraming bulaklak. So, ayan. So, dito na kami sa grocery, pero panghuli na po itong ano, <laughs> store na napasukan ko dahil kanina pa po kami pa ikot-ikot sa bayan dahil naghahanap po ako ng energy drink. So, wala sa isa. So, doon naman sa kabila hanggang sa natagalan na kami paikot-ikot. Ayan, so ito na po yung pinakalas ko po na napasukan na store. So, ayan, pauwi na po kami. Kasama ko yung aking anak, yung nagda-drive yung aking anak. So, ayan, pauwi na kami. Talagang sobrang init dahil mga 11 o'clock na siguro ito sa tanghali. So, sobrang init pag ganun. So, ngayon naman ay makulimlim na naman yung aming panahon. So, umuulan. So, kanina, sobrang init. So, pauwi na kami. Dahil wala na kaming pera. <laughs> Ubos na. <laughs> Nagbayad ng kuryente, naggrocery. So, hindi nga ako nakabili ng ano, <laughs> ng ulam dahil yun nga, naubos na. Kulang pa nga yung aking mga binibili sana, kaya lang yun lang naman ang pera, yun na lang ang pagkakasyahin. So, ayan. <laughs> Hindi uuwi pag hindi maubos yung pera. <laughs> So, dapat bibili pa ako ng ano, alak. Hindi ko lang i-mention yung pangalan kaso hindi na ako nakabili dahil wala nang pera. So, ayan. Ang binili na lang yung mga importante talaga na palaging binibili dito sa tindahan. So, siyempre pag alak sana, medyo malaki-laki sana yung iyong ano, ganansya, pero hindi ako <laughs> hindi ako nakabili dahil nagkulang yung budget ng ano, pang grocery. So inuna ko talaga yung aking pangbayad sa kuryente kasi mahirap na pag ano na, pag na ano na, na huli na tayong magbayad dahil mayroon ng ano, mayroon ng mas lalo ng problema dahil medyo malaki na yung ating babayaran. So ayan, bahala hindi na tayo <laughs> makapag grocery ng marami. Ang importante makabayad tayo ng kuryente at tubig. Ayan. So bumili pala kami ng tubig din dito sa bayan.
Dahil yung iniinom namin ay binibili po namin yung mga refill lang kasi yung tubig namin dito sa ano, sa bubon or pinagluluto lang namin at ano, pangligo, panglaba, ayan. So nasanay po kami na binibili po namin yung aming iinuming tubig. So ayan. So medyo malayo na kami sa bayan, malapit na kami sa aming bahay, ayan. So sobrang init. Pero okay lang kahit mainit, ganon talaga pag maghanap buhay, ulan, init yung ating susuungin, ayan. So malapit na kami. So ang dami pa sanang kulang. Ang dami pa sana akong gustong bilhin para isahang ano na, grocery, hindi na pabalik-balik sa bayan kaso wala nang pera. <laughs> So kaya sa susunod na araw na naman, babalik na naman tayo sa bayan at mamili ng paunti-unti. So sana all makahanap tayo ng pera at makabenta tayo. So dito na kami. Sa unahan na po yung aming purok. Oh, tingnan mo yung langit, sobrang ano, blue, walang ano, <laughs> walang bakas sa pag-uulan. Pero ngayon dito sa amin ay umuulan at umiinit. So, ito yung nagbibigay ng ano, sakit, no? Nagkakalagnat tayo pag nauulanan. So dito na kami sa aming purok. Ayan. Malilim dito sa amin dahil kabila kahoy. So medyo ano, <laughs> malamig pag ano. So dito na kami sa aming munting tahanan. Ayan na po yung aming pinamili. Yung aso ko ay masayang masaya pag dumating na kami. <laughs> Ayan, so syempre mayroon akong pasalubong, binilhan ko yung aking mga junakis ng ice cream at saka tinapay. So ayan, happy happy, happy eating. Thank you for watching.